Yo man, comment nga kayo guys kung gagawan ba natin ng music video. Worth it ba to gawan ng music video? Kahit hindi ganun kahusay, kahit hindi ganun ka-smooth. Comment down below guys, please. Bumili ako. Ewan ko kung maganda to guys. Inutang ko lang to sa Lazada, 15K. Halos abot ng 15K. Tapos 1 year installment. Yun, paunti-unti. Kaya ko naman bayaran yun guys kasi magbababad tayo sa YouTube. Kasi 3 months, kaya ko kumita ng 5,000. <laughs> Ang liit lang no, ganun kaliit. Kasi konti lang viewers ko eh. Dati nung pandemic pa, kaya ko kumita ng 5K a month. Pero ngayon, wala na eh. Medyo mababa talaga viewer. Pero masaya pa din naman ako. Loob ng 3 months, merong 5K. So 15K to. Sahod ako next month ng 5K. Monthly parang 1.3 yata. Subukan natin. Ganda ng laman. Ganda ng packaging guys. Quality quality talaga. <laughs> Parang professional yung dating. Tapos wala tayong alam pagdating sa mixing. Yan yung headset guys. Ang ganda ng headset. Ang ganda talaga men ng quality ng material. Yung bigat ng mic saktong-sakto lang. Quality quality talaga yung material guys. Sabihin ko sa inyo guys, yung bayad ko, worth it siya. Sobrang worth it talaga. Lang, first time ko nga bumili ng ganito. Hindi din ako nag-research tungkol dito. Basta hanap lang ako. Basta pasok lang sa budget. Yun na yun. Yun, binudgetan ko lang ng bali 15K, ganun. Kasi yun lang ang kaya ko. Sinasabi ko sa inyo guys, wala sa equipment yan. Daming sumisikat na mga walang gamit dyan. Pilingero tayo eh. Feeling magaling. Bakit ako bumili? Dahil gusto ko lang din na wala. <laughs> Hindi ko gets bakit bumili ako. Ganito kasi yan guys. Hindi na talaga ako nasatisfy sa mga nirecord ko guys. Tapos sabi ko baka sa microphone na to eh. Dito na magkakaalaman guys. Kilala nyo si Kyle? Cellphone lang gamit doon pero bakit sumikat? Wala sa gamit yan. Nasa husay. Bakit ako bumili? Kasi hindi. <laughs> Ang mga magaling, hindi nila kailangan bumili ng mga ganito, mga laptop, kung ano-ano, okay? Hindi nila kailangan yun. Eh ako, hindi ako magaling. Ang hindi mga magaling, bili tayo. Hindi na. <laughs> Joke lang talaga guys. Bakit bumili ako? Kasi sabihin natin may kaya. Bakit binili ko to? Dahil ito yung nagpapasaya sa akin. Kaya, boom, G tayo doon. At least, hindi natin binisyo sa sugal, kung ano-ano. Meron talaga mga bagay na hindi mo inasahan. <laughs> Subukan natin yun, baka. <laughs> Dito na magkakaalaman talaga. Lalabas talaga yung kabubuhan ko dito guys. Pag pangit pa din. Ganda. Isipin nyo guys, bumili ako ng camera. Hindi tayo ganun kagaling sa vlogging. <laughs> Hindi kasi, ganito kasi yun. Bisyo kasi to. Ito yung bisyo ko. Expensive yung bisyo ko guys eh. Kaya kailangan ko magsipag eh. Basta may pangarap tayo, gawin natin. Gawin nyo lang guys. Kung saan kayo masaya, bilhin nyo lang, gawin nyo lang. Basta ikakabuti yan. Kasi ito, ikakabuti to guys eh. Malay nyo, gagaling ako.
Malay nyo, di ba? Isa, ibili ko to ng cellphone, di ba? Parang wala yun. Ito para sa investment dahil hindi nyo alam, di ba? Hindi natin alam. Hindi natin alam kung ano ibibigay ni Lord na blessing sa akin. Baka pagising ko bukas, singgaling ko na si Flow G, di ba? <laughs> Hindi natin alam. Lahat, lahat naman to sinipagan eh. Kaya ito yung resulta sa pawis. Puyat. Ito yun, ito yun, ito yun. Nagbunga na. Nagbunga na. Pero hindi pa nga madami. Konti pa lang. Konti pa lang. Paunti-unti tayo eh. Huwag lang tayo mainip, guys. So, chill lang. Chill lang. Darating yan. Darating tayo dyan. Makukuha at makukuha natin mga bagay-bagay. Paunti-unti. Okay, paunti-unti. Enjoy lang natin yung proseso sa buhay natin. Mga aspiring rapper dyan, tol, kung meron kayong pera, ipon kayo. Yung yosi, yung patato nyo, huwag muna kayo magpatato, huwag muna kayo mag-yosi, huwag muna kayo bili ng mga bling-bling, mga gang-gang. Unahin niyo muna yung eto, yung makapag-produce ka. Walang imposible. Kasi isipin nyo guys, isipin nyo, pinag-ipunan ko talaga to. Isipin nyo, kailangan ko mag-grind para makuha ko yung pinakamababa na 5K sa loob ng 3 months. Kailangan ko yun makuha. Kasi hindi pwede na kunin ko yung pera sa tindahan namin. Hindi pwede yun. Ayoko, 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 ayoko magpabili kasi bisyo ko to eh. Kaya may income naman tayo sa YouTube. Kaya ayun, sipagan lang natin mag-upload. Huwag nyo lang i-copyright. Ito kasi mga artist eh, copyright kasi nila. <laughs> Kung walang copyright, siguro malaki na. Siguro umabot siguro sa 150K na yung nakita ko if walang copyright. Lahat-lahat umabot siguro sa ganun. Pero daming copyright guys, sobrang daming copyright. Kadalasan copyright, trending pa. I mean, madami pang views. Kaya subukan natin to. Ito, hindi ko pa to dinilit. Kumpara natin guys. Ito yung quality sa yung isang mic, yung gold na mic. Okay.
JP.
Meron talaga mga bagay na hindi mo inaasahan, bigla na lang mangyari kahit hindi mo lang pinag-isipan. Ganun lang talaga siguro pag bawat oras pinagsipagan. Kasi itong biyaya mismo ikaw ng kusang lalapitan. Salamat sa musika na iyong binigay, na dahil sa inyo di ako bumibigay. Ito yung quality ng isang mic. Pero subukan natin dito. Same pagkanta, same yung mga effects na ilagay ko. Okay. So ayun guys, kailangan talaga ng adapter niya. Siya gumagana, ginamitan ko ng itong wire. Ito. Kailangan talaga siya. Kaya bili mo na ako like ang mahal. Subukan ko na tong mic na to. Itong mic na to. Subukan ko tapos maganda talaga kasi tignan nyo guys. Okay, pakinggan nyo to.
<laughs> JP.
Meron talaga mga bagay na hindi mo inaasahan, bigla na lang mangyari kahit hindi mo na pinag-isipan. Ganun lang talaga siguro pag bawat oras pinagsipagan. Diba, yun yung first mic, okay? Nung bumili na ako, okay, pagdating niyan, ito na yung tunog. Natapos ko na din guys sa wakas. Ito na yun. Ito na yung final talaga.
JP.
Meron talaga mga bagay na hindi mo inaasahan. Bigla na lang mangyari kahit hindi mo pinag-isipan. Ganun na talaga siguro pag bawat oras walang sinayang. Kasi itong biyaya mismo ikaw ng kusang lalapitan. Salamat sa musika na iyong binigay, nang dahil sa inyo di ako mabibigay. Sige tayo pinapakinggan, kahit di makabasa ng pinggan. Yung kadating hindi ko magagawa, di ko akalain na gagawa ko na. Musika aking sandigan kapag ako'y nahihirapan. Bakit ako matakot sa kinabukasan?
Bakit na matakot sa kinabukasan? Di kada araw ko naman pinasisipagan.
Kaya kada araw ko naman pinasisipagan. Kasi ang saya makipaglaban. Kung ito para sa kinabukasan, yung utak ko ang ginawang puhunan para sa iyong mga kabuhayan. Bawat oras ko pinaigihan para wala pa raw na masayang. Pinapangarap ko kayo na makasabayan, kasi itong mundo ko inyong kinukulayan. Balang araw magkasama sa kanta, itong mga alala ni mabubura. Bumabalik sa among musika ang baon dito mga utang.
JP.
Meron talaga mga bagay na hindi mo inaasahan. Bigla na lang mangyari kahit hindi mo pinag-isipan. Ganun na talaga siguro pag bawat oras walang sinayang.
Pero man, sa lahat ng music na nagawa ko, ito yung nagawa ko na hindi talaga ako nasatisfied talaga ng sakto. Hindi talaga. Pero tinapos ko pa din. Na-explore din ako ng style. Gumamit ako ng autotune, iba't ibang mixing, iba't ibang tunog dito. Na-explore ako ng style. Siguro hindi perfect agad pag ganun. Kaya hindi ko pwedeng puwersahin yung sarili ko kasi pag puwersa ko, parang <laughs> sa tingin ko guys, hindi ka mag-improve talaga sa isang music na gawa, sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, kung hanggang saan. Sa tingin ko hindi. Kaya, ayun, okay naman din siya, okay na lang. <laughs> Pero hindi talaga. Ayun, nilabas ko pa din to. Gawan ko to ng music video. Dahil pag nalabas to, pakinggan ko ulit. Tapos, pag may bago akong gagawin na kanta, ito na yung magiging basehan ko na, oh, kailangan ko mag-improve, kailangan ko mas ano. Sa tingin ko naman, maganda talaga yung chorus na ito. Yung chorus talaga pinakagusto ko dito. Yung problema lang is yung part ng mga speed rap kasi hindi ko talaga 40 yung speed rap. Bakit ko pakinggan pag nag-speed rap? Tsaka yung autotune, hindi ko pa masyado gamay. Kaya ilabas ko pa din to dahil yung laman talaga ng sulat na ito nagustuhan ko. Nagustuhan ko to. Lalo na yung vibe. Kaso lang, hindi ko na-execute ng maayos. Hindi pulido pagkagawa. Halos 1 month ko na to guys, <laughs> ginagawa. Pero sa tingin ko, ito na yung pinaka the best.
JP.
Meron talaga mga bagay na hindi mo inaasahan. Bigla na lang mangyari kahit hindi mo pinag-isipan. Ganun na talaga siguro pag bawat oras walang sinayang. Kasi itong biyaya mismo ikaw ng kusang lalapitan. Salamat sa musika na iyong binigay, nang dahil sa inyo di ako mabibigay. Sige tayo pinapakinggan, kahit di Makabasa ng pinggan. Yung kanta hindi ko magagawa, di ko akalain nagagawa ko na.
Kaya di na ako nakapag-upload ng vlog tsaka reaction video dahil dito sa music na to. <laughs> Nag-enjoy din naman ako. Ito talaga yung kinagandahan, guys. Ito talaga kinagandahan pag once na gusto mo yung ginagawa mo. Gusto mo talaga. Like, kasi guys, kahit napapagod na ako, kahit napapagod, nahihirapan, hindi ko na feel yung stress. Like, enjoyment pa din yung pumapasok sa isip ko. Like, sobrang nag-enjoy ako sa paggawa nito. Sobra, sobrang nag-enjoy talaga ako dito. Kaya maganda talaga, no, pag yung career mo is yung passion mo. Yung hanap buhay mo is yung passion mo. Talagang hindi ka mapapagod doon, hindi ka mababurnout. Last, pakinggan natin ulit. Sa wakas, natapos din. Music video nito. Ano kay day, ano? Wala, mag-iisip pa ako.
<laughs> JP.
Meron talaga mga bagay na hindi mo inaasahan. Bigla na lang mangyari kahit hindi mo pinag-isipan. Ganun na talaga siguro pag bawat oras walang sinayang. Kasi itong biyaya mismo ikaw ng kusang lalapitan. Salamat sa musika na iyong binigay, na dahil sa inyo di ako mabibigay. Hindi ko mapakinggan, kahit di makabasa ng pinggan. Yung kanta hindi ko magagawa, di ko akalain nagagawa ko na. Musika ay sandigan kapag ako'y nahihirapan. Bakit na matakot sa kinabukasan? Eh kada araw ko naman pinagsisikapan, kasi kasi makipaglaban. Kung ito para sa kinabukasan, yung utak ko kinukupunan. Para sa akin ang kabuhayan, bawat oras ko pinaigihan, para wala pa lang na masayang. Pinapangarap ko kayo na makasabayan, kasi itong mundo ko niyong kinukulayan. Balang araw magkasama sa kanta, eto mga alala di mabubura. Bumabalik sa hamon, musika ang bangon, dito mautang. Meron talaga mga bagay na hindi mo inaasahan. Bigla na lang mangyari kahit hindi mo pinag-isipan. Ganun na talaga siguro pag bawat oras walang sinayang. Kasi itong biyaya mismo ikaw lang kusang lalapitan.
Nasulat ko to nung nakita ko talaga sila idol eh. <laughs> Yo man, comment nga kayo guys kung gagawan ba natin ng music video. Worth it ba to gawan ng music video? Kahit hindi ganun kahusay, kahit hindi ganun ka-smooth. Comment down below guys, please.